Today, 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 today is Thursday. Back to the north. Dediretso muna tayo ng Zambales. So tambayan muna natin tong Zambales siguro ng mga tatlong araw. Ito na naman tayo sa N L E X. Hindi nababasa yung ano ko dito eh, R F I D ko dito eh. Babalik tayo sa norte. Dahil kung maalala nyo, Apayao hindi pa natin napupuntahan. So sa time na to, ngayon ay February ten. Time check natin, six ng umaga. At unang destination ko actually is Zambales. four days tayo sa Zambales. Capones, San Antonio, Zambales. Yan ang first destination natin. Bakit nga ba four days ako doon? Kasi inaantay natin na mag fifteen. Kasi hopefully by fifteen ay mag malilift na ng konti yung restrictions sa Ilocos, uh, sa bandang norte in, in general. Dahil nga karamihan doon ay level three. So pag level three, medyo ano pa rin yan, nalanganin pa rin tayo mga turista doon. Pag galing natin ng Zambales, La Union, sa Agoo, La Union tayo mag-overnight ulit doon. After Agoo, pupunta tayo ng Bontoc, Mountain Province. Dadaan tayo sa Ilocos Sur, sa may Tagudin, paakyat papuntang Bessang Pass. Tapos uh, kukonekta tayo ng Cervantes. So from Cervantes, kukonekta tayo ng papuntang uh, Bauko. Then from Bauko, kukonekta na tayo papuntang uh, Bontoc. Mag-overnight ulit tayo sa Bontoc. Tapos uh, kinabukasan, pupunta tayo ng Tabuk sa may Kalinga. After Kalinga, pupunta tayo ng Apayao. Pang ilang araw na yon, hindi ko na nabilang kung ilang araw na itong sinasabi ko. Pero matatagalan tayo doon for sure. Abutin siguro tayo ng mga three weeks or mahigit two weeks. Sa mga nagtatanong pala ng ruta na gagawin ko ngayon or sa mga gustong sumubok din sa mga ruta na ginagawa ko, pwede nyong gawing basehan itong vlog na to. Series of vlogs ulit ito guys ha. Back to the north.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
Check twelve forty-nine. Mag-alauna na ang hapon. Kanina pa ako actually dumating. Siguro mga alas diyes. Dito na tayo sa San Narciso, Zambales. At tapos lang natin kumain. So, ang susunod na bayan dito ay Ate San Antonio. Diyan na rin papakaliwa, no? Pap ah, papakaliwa. Oo, tama. So San Antonio yung susunod dito. Papakaliwa tayo banda rito sa western side. Punta dito. Pag didiretso naman, papunta na San Felipe yan. Nagcha-charge ako. Kasi yung pupuntahan nating isla sa Capones, walang kuryente doon. So, <laughs> full charge ko na lang yung phone para may magamit tayo kung magpapalipad tayo ng drone bukas. Ganda rin ng ano na yun, no? Ilog. Yung kausap kong bangkero, hindi ko na makontak. So kung meron silang bangka sina ate, uh, sa kanila na lang tayo magrenta. Ano ba? Meron, meron. Taga rito rin si ate. Actually kasama yun sa nagbabantay dyan. Kailangan bumili ng kanin, guys. O kaya noodles na lang, no? Total, isang araw lang din naman tayo dun eh. Hindi na natin kailangan magbigas. Pero may dala kasi akong tuna. O tama, kanton na lang. Oh, kaka-excite. Oh boy. <laughs> May something daw sa Capones Island. At yan ang ating tutuklasin. Biro lang. <laughs> Kung ano man yon, uh, eh, makipag-enjoy na lang tayo sa ganda ng dagat. Wala pong nagbabantay daw doon sa pupunta natin sa may bandang likod, sa may bandang kuweba. So, ako lang talaga mag-isa dito. Last na pumunta nga pala ako dito, it was twenty seventeen ata. twenty seventeen pinuntahan ko yung Nagsasa. Na-inlove ako sa lugar na yun, Nagsasa na yan. Ay, dito na tayo sa bangka. Punta na tayo ng uh, Capones. Solo camping. <laughs> Wala daw, ako lang daw yung magka-camping doon. Wala daw napunta doon kanina. Yung mga iba na pumupunta doon ngayon, parang side trip lang yung ginagawa nila sa Capones. Ang pinupuntahan talaga dito yung Nagsasa at saka yung Anawangin. Yun yung maganda para masolo natin yung buong isla. <laughs> Tayo lang may may-ari ng isla ngayon. Kaso nga lang, tinatakot ako. Meron daw multo doon. <laughs> Bahala na. Time check natin, nagka alas kwatro. So ito yung Camara Island. Yun yung pupuntahan natin, yung Capones.
Malapit lang actually mula rito. Maabot lang siguro ito ng mga thirty minutes. Or let's say twenty minutes mahigit. Parang malapit lang yan. So, pero malayo-layo pa rin naman. Pero definitely mas malayo yung Anawangin at saka Nagsasa. Yung papunta naman ng Anawangin, susundan mo itong gilid ng bundok na to. Papunta dun. Hindi ko na tinanggal yung jacket ko. Protection din to kapag naglakad tayo mamaya. Mahirap na kasi batuhan yun eh. Ito yung gamit natin, meron na tayong uh, tubig. Oh. High fly, high flyer tong bangka to. <laughs> High flyer. Libutin namin, punta kami sa kabila. Pero actually pwede na rin dun, oh. Yan yung uh, pinakabungad na may nakita ko pwedeng kampingan. Siguro itong mga nakabangka na yan, mga sa unahan natin, yung mga nagsa-side trip dito. <laughs> Kahit pa paano may makikita pa tayo.
Hindi dyan. Ah, hindi dyan.
Yun.
Ha? Naglinak to.
Oh, hindi sila pwedeng magdakong ng ganun-ganun lang. So yung mga bato-bato rin pala to, masisira yung propeller. Tsaka yung ilalim ng bangka.
Naglinak.
Oh, sayang, mahal din paggawa na ito eh. Ito ba yung kahoy lang ba ito kuya o may kasama ng fiberglass?
Wala sir, kahoy lang.
Ah, kahoy. Um, alright, so bumalik kami dito sa original plan. Kasi nahirapan sila dumaong doon sa harapan. Yun, sana maganda rin pala yun, nalapitan namin, maganda siya. Pero balik kami, ito yung original plan. Okay lang din naman kasi parang kuweba yung tutulugan natin dyan eh. Doon tayo magtatayo ng tent. Ayun yung malakuweba guys oh.
Yan, di ba? May mga turista. Eto, sigurado na to. Linaw ng tubig ah. Mga bisita pala to eh. Alright. Let's go, tara na.
Ngayon, karam ta.
<laughs> Tangina, wala pang palaka. Alright, uh, susunduin nila tayo alas onse ng umaga. Ito may kasama tayo mga tourist dito. Ayun o. Dito tayo magse-set up ng tent. Pwede rin doon. Ito yung bato na dapat pag-overnightan natin. Kasi sabi ni tatay, hindi daw nila ina-advise dyan na matulog. Ako rin naman medyo naalangan din ako dahil parang may mga crack-crack na yung mga bato. Ay mahirap na pag bunabagsakan tayo dyan sa Maria Jose. Mililibing tayo <laughs> dyan sa kabatuhan. Sabi naman sa akin ni Kuya, pwede ako doon. Kaso maraming mga plastic, parang mga basura. So inisip ko kung dito tayo sa taas. Ang tanong naman ngayon, gaano kahangin dyan sa taas? Kasi yung tent natin, beach tent kasi yan eh, hindi naman yung pangbundok talaga yan. Yun ang mahirap, baka lilipa rin tayo dyan. Pero tara, ispatan natin. Dito pa lang, lakas na ng hangin, oh. Off limits. Private property daw to. Kasi may resort dyan sa kabila. Sila yung nagmamayari dito sa part na to. Kaso yung resort, hindi pa nag-ooperate sa ngayon. Ito yung resort to. Ah. Ganda ng Pilipinas, mga kababayan! Oh, wow. Oh my God. Nakalimutan ko nang i-set up yung tent. Buset. Ay, pwede rin tayo dun, oh.
Ito na yung Camara Island. Ang dalawa na yun, maliliit. Okay, pumasok tayo dito sa may bandang private property. Tignan natin kung may daan papunta dun sa second option na dapat pupuntahan natin kanina, yung hindi tayo nakadaong. Ay, sira-sira na tong bangka na to, ang laki. Pansin ko, ang dami rin palang ibon dito. Ang daming ibon. So siguro pinagkukunan nila ng pagkain dyan yung mga tanim-tanim ditong mga ano. May mga bayabas akong nakita eh. Yung mga wild na uh, bunga ng mga punong kahoy na to katulad na ito. May mga bunga yan, siguro dyan sila kumakain. Pwede palang taniman to, no? May kasamang lupa. Ah, malayo pala yung lalakarin. Ganda rin pala rito sa may resorts na hindi pa nag-open. May poso pa. Oh, set up na natin yung tent. Ngayon yung pang bonfire natin mamaya. Mm, iluto muna tayo ng ano, ng uh, sabaw. Wala, kumuha na lang ako maraming pagkain kanina. Sayang. At tayo ibang gagawin dito ako kumain. Hindi muna ako naglibot ngayon dahil pagod ako, galing na tayo ng biyahe sa Manila. Napauwi na sila. Check lang sila ng sunset. Mga German. Good evening. Time check natin, alas nuwebe ng gabi. Nakatulog na ako eh. That's our tent right there. Yun! At yung bonfire natin. And we are all alone in this island. Saktong-sakto, kakagising ko lang actually. Pagkatapos akong kumain, nakatulog na ako. Ngayon ko lang sisindihan tong ilaw. I mean, tong uh, bonfire. At sumasabay yung buwan.
Diba, sumasabay pa yung buwan. Actually, maliwanag na yung buwan eh. Pero syempre, hindi kasing liwanag kapag merong bonfire. So, swerte. Tamang-tamang timing. Yung pagpunta natin dito, may kahit pa paano, kahit di full moon. Pero maliwanag tong buwan guys, maliwanag. Tsaka napakaganda ng panahon ngayon. Ngayon lang ako pinagbigyan ng ganda, di ba? Alam niyo naman yung kwento natin, galing tayo sa Aurora. Talagang binabagyo tayo doon nung nakaraan. Ngayon bumabawi siya. Thank you Lord. Napakagandang gabi ngayon. Hi guys, good morning. <laughs> Good morning ulit. So yun, tapos lang natin paliparin yung drone para sa morning shot. Ang ganda. Ang ganda pala talaga nito. Akala ko dito yung lighthouse. <laughs> Akala ko dito yung lighthouse talaga. Yung pala hindi. So apparently yung lighthouse nandun pa. Doon sa pupunta doon. So napakalayo pala mula rito. I have no idea na ganun kalayo mula dito dahil buong akala ko yung lighthouse ay malapit lang na akyatin na mula dito. So ang problema natin, kung dito tayo, eh saan tayo dadaan? Eh private property yan. Yun na. Pakulo muna tayo ng pangkape. Grabe, solid ang mag-overnight dito. Ako lang dito nag-overnight. <laughs> Woo! Ang sarap dito. Grabe, ang ganda ng Pilipinas mga kababayan. Ah, nakapanibago lang dahil first time ko gagawin na mag-overnight mag-isa sa isang isla. <laughs> um, breakfast na tayo. Breakfast natin, canton with tuna flakes in oil. <laughs> Panalo to. Ay! May mga lawin pala dito. Ano lawin, no?
Alright guys, paalam na tayo dito sa isla ng Capones. Dito lang yan sa Pundaquit, San Antonio, Zambales. Diyan tayo nag-overnight dito sa part na to. Ayun pala yun sa may lighthouse, papunta dito. Yan, nakuna natin ng drone shot. Uh, medyo malayo-layo. Pwede naman puntahan pero hindi na rin. Okay na yun, at least nakita natin. Ang uh, mahalaga ay nakapag-overnight na ako sa isang isla na mag-isa lang ako. Alright, so dyan tayo nang galing. Ito yung Capones. Yan si Kuya Arsing, siya yung siya yung uh, naghatid sa atin, nagsundot hatid doon sa Capones Island.
Sir, hi, sir, Persing.
Actually hindi sila nagpapa-overnight dyan. Ako lang daw yung naglakas loob na mag-overnight dyan. Dahil karamihan nga yung pupunta dito yung papuntang Anawangin tsaka Nagsasa. Kasi may insidente dito, hindi ko na i-detalye kung anong, kung anong insidente yan. May insidente na hindi nyo magugustuhan, kaya ayaw nila magpa-overnight dyan for security na rin nung guest. Pero yan, nagpumilit lang ako kaya napuntahan natin. <laughs> Ganun mo man, masaya pa rin dahil nagawa ko na Nagawa ko na <laughs> ang isa sa bucket list ko. Panalo to. Mag-overnight sa isang isla na mag-isa lang. Woo! Pundaquit, baby! Time check, uh, twelve noon. Yung mga gamit natin, set up na. Grabe, ang init. Parang summer na. Actually, wala pang summer eh, no? Pero pakiramdam ko dito sa Zambales parang summer. Iba yung level ng init dito. Pero actually, nakakamiss din yung gantong init, ano? Dahil sa tagal ng panahon na hindi tayo nakalabas. Alam mo yun? two years, magti three years na. two years na mahigit pala. Oo, kasi February yata sila nag-announce ng pandemic nun. So ganun nakatagal. Grabe na to. 'Di ba? So lahat ng tao ngayon, kita nyo, ano pa lang yun, Friday. Kita nyo yung mga sasakyan, dami na. Oh. So madadami pa yan bukas. Summary muna dun sa ginawa natin. Bayad ko dun sa kabuuan, bangka, uh, firewood. Kasi may bonfire dun, tubig, lahat na yon, um, one five. Hindi ako masyado nakapaglibot. Pero nakuna naman natin ng drone shot yung island, yung guardhouse at saka yung ano pa, yung uh, lighthouse. Yun, nakunan ko rin. So I think sapat na yun para makita natin yung kabuuan ng lugar. And besides, ang goal ko talaga dyan is ma-fulfill ko yung bucket list na makapag-overnight sa isang isla na ako lang mag-isa. Woo! What a day! So yun ang ating adventure dito sa Capones Island. Dito pa rin yan sa Pundaquit, San Antonio, Zambales. Let's go!